Hello everyone! Good afternoon! Nandito si nandito ako ngayon sa Palma Trade. Ito ang bagong tindahan nila ngayon. No? Maraming mapipilian. Maraming mapipilian dito, oh.
Di mo dapat dibdibin at huwag mong masyado.
Guys, ito na. Naka, naka ano na ako, isang rice cooker. Medyo maliit lang. Kasi na ito sa bagong, bagong, ano, bagong kasal. Kaya itong niregalo, iregalo ko sa kasal. O, kasi lang ito sa kanila, tatlong cups. Ito na. Iparap ko na ito. At ngayon, ikot-ikot muna ako sa mga, tin, sa mga display kasi may tingnan ako kung ano ang bibilhin ko pa. Ito, oh. Marami silang mga display dito. Ito, bed, oh. Diba? Ang ganda tingnan, oh. Ang ganda. Ayan, ang ilang medyo mura lang dito sila kasi ilan lang itong building. Marami, oh. Dito ako sa kabila. Tingnan ko naman dito sa kabila yung mga display nila, oh. Yung mga table. Marami kayong makikita dito. Marami naman kayong mabibili. Oh. Maraming mapipilian. Maraming stocks. Kaya kung dito lang kayo sa Surigao, punta lang kayo dito sa Palma Trade. Palagi ako dito bumili ng pangregalo. Marami tayo mapipilian dito. Oh. Ayan, ang table. O, dito naman ako sa kabilang side sa mga ano, aluminum. Sa ano ng cake. Hmm, ito. Tingnan mo, tray. Marami, oh. Kaya guys, kung, kung gusto niyo bumili, di punta lang kayo dito. Oh. Marami, ako, marami kayong mapipilian.